So, mic check. So for today's video guys, mag pagkaon ta sa atoang shamo. Ang kaning atoang shamo nga one year old. One year old ng edad. So man ato ang pagkaon karon kinatong feeds. Mo ni siya ang G M P three nga naay uh, sagol nga crack corn. Kini. Sa man atong pagkaon sila. Pagkaon na to ang shamo. Mm, dali, gawas. Hindi na, gawas na. Dali na. Dali, dali. Dara. Oh, kaon ito, kaon. Dali, inday. Dali. Kruk, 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 kruk. Hindi na, kaon. So, muna si Bunggoy. Kini. Kuha na ni siya, uh, one year, one year old na ni. Then, kini mo ni si, si Inday. So, managsuon na na sila. Dali, balhin, dali, balhin. Balhin kay arong dili mainitan. Ya. Balhin tag pisto guys para makita ninyo ang atong shamo. Kana. So muna ato ang first batch diri ang uh, shamo. Ang manghod ani is um, nine months old ang ilang ang iyang manghod. And ready to breed na po to sila. Kini nag-breed na ni sila kausa pero nagian magutog mga linog duha ka duha. So ang iyang mga itlog is na puro binugok. So walay na po siyang itlog. Ang itlog ni sa eleven ka buok. Then upon checking akong kandol, kuan siya um, collapse. Collapse ang iyang mga piso. So fertile unta ato niya, collapse lang nga matay. Wa kaabot sa ilahang maturity date.
And iyang bloodline ani is um, Dumpo. Kini. Kay naman tay mga different lines sa atoang Shamo na ay Ibaraki, na ay Jutako, Hook line, o Shamo ug Koshamo, and then kini mo ni siya ang Dumpo. Dumpo or Dumbo. Kini mao ra na siya, same ra na sila nga same ra na sila nga bloodline sa Shamo. Dumpo or Dumbo. So estimated uh, weight ani is naa sa mga five, magduwa ni siya sa five kilograms to five point five, and then kini naa ni siya sa three point five to four ang bay. Munay ato ang weight sa ilahang ilaha. Kini. Munay siya kahabogon, no. Ganit aning mga ka-vlogs kay dili sila masilan sa pagkaon, makaon na rin sila og unsa nga feeds, dili na sila mamili. So nag-start ko pagkaon ani sa mga one month to four months katong stag developer nga one to four months katong sa Thunderbird. And then nakatry po sila Integra three, Integra three thousand plus og katong Galimax two point five. And then ang nagdugay sila is kining G M P four. G M P four o G M P three nga naay crack corn. Then ako po ni sila na try og platinum. So far uh, effective kay platinum pero mahalang kay tag sixty-three ang usa ka pack. Whereas kining uh, G M P three is thirty-nine per kilo, tapos haluan lang nato og crack corn. Uh, at least na sila kuan, maka-intake ka mo sila protein. Ang butang tubig lang kaon para basa. Hmm, ito na. Ayo. Ini pagsaka. Di ara. Di naka wet feeding ni sila mga ka-vlogs. Kadali ra nako ni sila gi dry feeding. Kay usay man gud wala tay time para mohatag og tubig. So maglack sila sa moisture. So mas may nang wet feeding para sakto ang ilang moisture silang lawas.
Eh, dili po ni sila mga maldito mga ka-vlogs. Hindi sila maglabak. Pwede na yung pit. Basta nyo halang anarog pahikap-hikap sin agi kan sa one month kutob four months kana magtubo na na sila nga dili maldito. Hmm, busog na.